Isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-Sunrise. Ayan, natapos na po natin yung ating uh, pangarap na solar setup mga ka-Sunrise, no? At yung pangarap natin na three D C solar inverter mga ka-Sunrise. Ayan, working na po siya ngayon. So bago po yan i-flex sa inyo, i-flex ko po muna yung ganap po natin ng nakaraang linggo to promote renewable electricity para po makatulong po tayo sa ating Mother Earth. Para mabawasan po natin yung ating greenhouse emission effect mga ka-Sunrise. So tuloy-tuloy lang po tayo mag-flex ng renewable electricity through solar technology mga ka-Sunrise. Let's start na po mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, recently po naisama po tayo dito sa uh, lungsod ng Pasig sa Rizal High School. So shoutout sa iyo, Doc Jose Rizal. So ito po ang pangalan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, mabuhay po ang Rizal High School. So dito po ginanap po yung Regional uh, Climate Change Caravan mga ka-Sunrise. Ito po ay isang proyekto ng DepEd dito po sa N C R. So isang karangalan po na maisama po ako dito at maitanghal po yung aming paaralan, which is N H C High School, na makasama po dito sa isang uh, magandang layunin para matulungan po natin yung ating inang kalikasan. Ayan, nagsisimula na po sila mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, para sa akin po isa po itong pribilehiyo para madagdagan po yung ating kaalaman regarding po sa climate change mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, ngayon naman guys is bibiyahe tayo sa Kapatagan para mag-install ng solar mga ka-Sunrise. Dito po sa lungsod ng Bulacan mga ka-Sunrise. So ang ganda ng tanawin mga ka-Sunrise. Ayan, dumaan pa tayo sa palayan mga ka-Sunrise para uh, makapagkabit po dito ng uh, solar kasi dito guys is wala silang kuryente. So yung primary source ng pagkukuha nila ng kuryente guys, itong solar na mga ka-Sunrise na nakabit na po sa bubong mga ka-Sunrise. Ayan, ang ganda ng tanawin mga ka-Sunrise, very green mga ka-Sunrise. Ayan, na-install na po natin at pag-wiring na po tayo, no? At gumagana na po yung kanilang uh, solar off-grid setup mga ka-Sunrise. Guys, mag-install tayo ng uh, solar dito po sa kubo, no? So nagkakabit na po tayo ng solar panel. Ayan, so Ito po yung view ng ating kakabitan. Ayan, na, kinakabit ko na po yung ating uh, solar setup. Ayan, natapos ko na po yung solar sa bubong. And then, ayan, nata-, na-install na po natin yung ating solar setup mga ka-sunrise. Ayan, tapos at may ilaw na po yung kubo na in-install natin mga ka-sunrise. Ngayon naman mga ka-sunrise is magkakabit po tayo ng uh, solar inverter, three D C uh, Snadi inverter kasi nasira nga po yung kanilang uh, dating three D C na solar inverter. So ngayon guys, nagkabit na po tayo ng L V D at solid state relay para ma-, ma-out po natin, makontrol po natin yung ating A C para wag pong mag-force shutdown kasi ang dahilan is nalolobat yung kanilang battery, no? Dahil sa wala tayong control. So nilagyan ko po siya ng control para wag pong mag-force shutdown yung ating inverter na pag palagi po nangyari is possible yan po yung ikasira ng ating inverter. Kaya nagkabit po tayo ng system para maalagaan po yung system nila. Mga ka-sunrise, ito po yung aking karanasan, no, regarding sa solar technology. So bagamat kung napapansin nyo po is iba-iba yung itsura, may maayos, may hindi, is dahil sa budget po ng customer po natin yan mga ka-sunrise, no? Pero uh, sinasabi pa rin natin na kung pwede is uh, mas maganda yung setup natin sa kanila para mas kaaya-ayang tingnan tulad po ng aking solar setup mga ka-sunrise. Ayan, kung nagustuhan mo itong video na to, please like and share and subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Sunny Solar T V. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po po sa inyong lahat.